Guys, dito tayo, tingin tayo ng papaya. Ang daming saluyot, oh. Ang dami, oh. Pwede na sana magtinda nito sa Pampanga, sa Tarlac, Manila. Puro saluyot. Tingin tayo ng papaya. Lalaking papaya, oh. Pang tinola. Then, <clears throat> pwedeng ano yun, tawag doon, pahinugin. Malalaki na, sayang. Oh, may oregano rin dito. <laughs> Naalala ko tong sili. Dear sili, pang tinola sana at pang sinigang, kaso naging sinigang na papaitan. Kasi ang nakuha nung kakilala ko ay ito, serpentina. Ang akala niya ay sili. <laughs> Kaya yung sinigang naging sinigang na papaitan. May kamyas din dito. Ayan. Yun din yung papaya na tumba. Ang dami papaya rito. Sayang.